Magandang umaga mga maring oy. Nagiinit talaga mga maring ang akong pananaw diha sa mga lumot na yan oy. Akalain mo mga Mars, kakais-is ko lang sa kanya ng dalawang linggo ang nakakaraan. Andiyan na naman siya. Ah, kaya mga Mars na imbis na magpahinga na lang muna ako kasi kakatapos ko lang sa ibang mga trabaho, ay nag-init na naman yung mata ko sa lumot na yan talaga. Ay kaya sabi ko mga Mars, mamaya ka lang pag ako nakapagpahinga, ubusin talaga kita. Hindi talaga kita lungan o hindi ka diha makuha. Ay pero mga Mars, yung nandyan sa kabila sa taas ay hindi ko na kinuha kasi may kuryente man yun doon oy. Ay ito naman mga maring ang ating isunod, ang uh, maglinis ng ref.
Wow!
Ay parang hindi naman to nalilinisan ng matagal ng panahon tong ref na ito oy. Ay syempre mga Mars, ang gagamitin ko dyan na pampunas kasi hindi man pwedeng ibang mga pamunas na mga magagaspang. Foam lang talaga yan siya ang pamunas dyan.
Wow!